Ikinatuwa ng residenteng si Lola Mercy Brutas ng Barangay Batan, Rapu-Rapu, Albay, na kabilang siya sa mga nabigyan ng 5 kilong bigas ng Ako Bicol Party-list kahapon sa Batan Covered Court. Malaking bagay aniya ang ayudang ito ng partido, lalo pa't kakadaan lamang ng Bagyong Uwan. Pagkakasyahin niya umano ang bigas sa loob ng isang linggo.
Nagpapasalamat po ako na nakakuha kami ng bagas. Salamat ang pagpapasalamat. Salamat po. Dakulang pasasalamat ko sa tanan. Lalo na sa inyo.
Ang pamamahagi ng bigas ay pinangunahan ni Congressman Alfredo Garbin Jr. Total na 2,247 na pamilya mula sa Barangay Binusawan, Bugtong, Buenavista, Mananao, Nagkalsot, Tinupan, Viga at Batad ang naabutan ng naturang ayuda. Pinuri naman ni Mayor Otoy Galicia ang mabilis na pagresponde ng partido. Ang partido aniya ang kauna-unahang nagpaabot ng tulong sa kanilang mga taga-isla matapos na manalasa si Uwan.
Inot na inot, nais ko magpasalamat sa Ako Bicol Party-list sa panginginutan ni Cong Pido Garbin na inot na inot na nagpaabot nin tabang sa banwaan nin Rapu-Rapu. Taos puso ming pasasalamat on behalf kang lokal na gobyerno kang Rapu-Rapu sa Rapu-Rapunon, dakulaon pong pasalamat sa Ako Bicol Party-list na ramdam mi tolos so saindang inot na tinaong tabang. So, dakulaon na bagay ini na tigpapare 5 kilos sa kada pamilya kan sa mga barangay ta na natodo po digdi sa banwaan kan Rapu-Rapu.
Samantala, nakatakda ring magsagawa ng rice distribution ang partido sa lalawigan ng Catanduanes bukas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.